Hello guys, kain ako ng pakwan. Pakwan na masarap galing sa Sariaya. Ito. Ang kalahati nito ay nakain na namin kanina. Tanghali, galing kami sa Sariaya. Ngayon ay gawin ko na tong hapunan. Guys, sarap. Masarap yung pakwan ngayon. Matamis. Masarap, masarap yung pakwan ngayon dahil ani siya sa tag-init. Hindi tag-ulan. Mga 2 buwan wala nang ulan-ulan kaya matamis ang pakwan sa Sariaya, Quezon. Tanghalian at hapunan, ito lang kinain ko. Dito pala ako ngayon guys sa Toy. Toy, Tuwi, Tuwi. Tuwi sa kanang tawag nila, pero ang nakasign sa signboard, Toy. Tuy, Batangas. Masarap hanggang dito. Masarap siya. <clears throat> Another. Kasunod guys na makabiyaya ko nito, biyaheng Cavite or Laguna, magbili ako nito ng mga 3 piraso pasalubong ko sa aking mag-ina. Dahil matamis siya hanggang dito sa may ano na ito. Matamis. Yung helper ko ayaw na kumain. Dahil hindi ka lugi, pulang-pula.
Nabili ko pala ito guys sa isang buo, 100 pesos. Siguro mga 2 kilo. Mga 2 kilo hanggang 3 kilo ang bigat niya. <clears throat> Apat na hiwa pala to. Hindi ko nakakayanin. Finish, pangatlong hiwa. Pangapat.
Mukbang na ako guys kasi yung biyahe ko dito ay na-video ko na. Yung Toy Batangas papuntang galing Sariaya. Mayroon akong upload. Ito na lang ay mukbang-mukbang na lang ako. At yung mga ibon ko ay hindi ko pa na-videohan dahil di pa ako nakauwi sa bahay. <clears throat> Guys, tapos na. Tapos na yung apat na hiwa na pakwan watermelon. Pwede pala itong panghapunan. At pwede ring tanghalian hapunan kahit walang kain kanin. Hindi man sumama yung aking tiyan. Pero lagi ko nang ginagawa to guys. At ginagawa ko talagang ano to, kahit gabi, kahit ating gabi kinakain ko talaga yung pakwan. Sarap. Saksis, matamis. Baka gusto nyo bumili doon sa Sariaya, Quezon, matamis ang kanilang ani ngayon na pakwan. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Ubos na yung pakwan.